Siyempre, pag kotse ng kapatid mo ang dala, alam na this. Ayan nga pala po, kakunin ko po ang unang manager. Ayan po yung unang manager. Pagkatapos ko pong kaunin ng unang manager na si Ate Monet, dadaanan ko po galing bangko ang pangalawang manager. Ayan po isang manager, si manager number 1. Si manager number 1, ang tagal lumabas. Ayan po, pagkakaon ko po kay manager number 1, dumiretso na po kami kay manager number 2 na nag-aantay sa bangko. At pagdating po namin dyan sa may PNB, halang, nandyan na po si manager number 2. At syempre po, inaantay ko lang po yan. Ayan na, naglalakad si manager number 2. Syempre, pag wala si manager number 1 at si manager number 2, wala si JT Sakalam. Kaya ayan po, syempre, bago kami umalis, bumili muna kami ng gatong ng sasakyan. Refill, baka naman. Ayan po, sa refill kami nagpapultang ni Ate Janet, ni manager number 2. At yan po, nag-aantay lang po kami saglit. After nyan, syempre, wow, papasok ng SLEX, entry SLEX, South Luzon Expressway. Ayan po, siguro po, magagala na naman kaming tatlo ng mga manager ko. Syempre, JT Sakalam nyo, bulati lang, SG driver lang ang datingan, pero punong-puno ng panggastos ang mga manager. SLEX, baka naman. After po niya maka-entry na kami sa SLEX, dahan-dahan na kami nagpatakbo papuntang Skyway. Pagpapasok po ng Skyway, dumiretso po kami papuntang Norte. At ayan po yung Skyway, binabagtas po namin yung Skyway nang nagkukwentuhan kami magkakapatid. At dyan po, hindi ko po alam kung saan kami pupunta. Basta ang sabi ng ate ko, Pampanga. At yan po yung pagpanik po namin ng Skyway. Iniisip na ng mga kapatid ko kung saan kami dadaan. Ang una namin naisip na daanan ay ang Marilao. Sa Marilao, may Rosalis ano doon, bilihan ng pasalubong. Masasarap po yung pasalubong doon. Unang namin dinaanan ay yung Rosalis sa may Marilao, Bulacan. Uy, uy, sana all, JT Sakalam. May mga kapatid na laging handa sa gasta sa paggala. Pumalik na nga pala po kami ng Skyway dyan. After po sa Skyway na yan, na binabagtas po namin yung Skyway na yan, napakagandang Skyway, sa ilalim ho niyan ay buong Manila. Ayan po yung mga kahabaan ng Skyway. Skyway Stage 3 na po yan. Nalalapit na po kami pumasok sa NLEX dyan. At lalampas na lang po kami dyan ng Quezon Ave. After po niyan, madaanan namin yung Skyway na yan. Syempre, baba po namin dyan ay NLEX. Entry NLEX. Ayan, mag-exit na po kami dyan ng Skyway Stage 3. Ayan, syempre po, dire-diretso lang po yan, yung Skyway na yan, Stage 3 na yan, para makababa kayo sa NLEX. Habang nag-uusap ang dalawa kong ate dyan, ako naman ay dire-diretso lang para maka-exit dyan sa Skyway Stage 3. At after po namin makapag-exit na, syempre, at nalalapit na po dyan yung NLEX, ang North Luzon Expressway. Dire-diretso lang po yan.
Hindi naman po kayo maliligaw, basta wag po kayong liliko sa mga unang exitan. At ayan na po, syempre po makikita nyo na po yan. Welcome to NLEX. Uy, uy, JT, sana all nasa NLEX. Dire-diretso lang po ako dyan sa NLEX na yan. At syempre po, after po maka-entry, dire-diretso lang din po papuntang Marilao. Diyan na po namin napag-usapan yung sinabi ko kanina na exit kami ng Marilao para pumunta sa Rosalie Pasalubong Center. Sa pag-exit nyo po sa Marilao, antimano, pag-exit nyo po, nasa kaliwa lang yung malaking building ng Rosalie's Pasalubong Center. At mamaya nyo po makikita yung Rosalie's Pasalubong Center. Siyempre, nandyan na po kami sa norte. Dadaan po kami na Meycauayan. Shout out kay Jefferson Bex Flores at kay Victoria at kay Ajik at sa mga anak niya. Lalo si Iyang na nadalaga na. Shout out sa inyo. Ayan po, ayan, dyan po nakatira si Pipoy. Shout out Bex. After po niyan, dire-diretso na lang po kami. Then after po na Meycauayan Bulacan, siyempre, ang susunod po ay Marilao. Ayan na po yung sinasabi ko sa inyo, Rosalie's Pasalubong Center. Siyempre, si manager number 2 ang nauna at si manager number 1 ang pangalawa. Pagdating po dyan sa loob, siyempre, magbubukas bigla yung gate at binigyan ako ng basket ni manager number 1. Uy, uy, JT, sana all, alam na di. Siyempre, ayun yung dalawa, sabik yan. Kasi napakasarap naman po talaga ng bibilihin dyan na pagkain. At dyan po, makikita yung dalawa kong kapatid. Iniwan ko yung dalawa habang ako'y nag-iikot na maghahanap ng pwede kong pabayaran sa manager number 1 at manager number 2. At pagbalik ko nga pala po, nagtatalo si manager number 1 at si manager number 2 kung alin ang pipiliin nilang juice. Yung juice na yan ay pinabalik-balikan nila kahit mahal. At after po namin mamili sa Rosalie's Pasalubong Center, bumalik na kami pa-exit ng papuntang Pampanga. Habang binabagtas po namin yung NLEX na yan, nagkukwentuhan at ako naman po ay nagdadrive lang na nagdadrive. Si manager number 1, si manager number 2, pinagkukwentuhan kung anong resort pa ang kukunin. Uy, uy, sana all. May nakahandang pang rent na ibang resort. Yan po si manager number 1 at manager number 2. At dire-diretso lang po ako, drive lang po ng drive hanggang sa makita ko na po ang San Fernando exit. Yan po sa San Fernando exit, syempre, malapit na ho kami. Ang balak lang po namin dyan ay bumili ng parol dahil mura at kumain dun sa sinasabi nilang isa pa rin Pasalubong Center. At dyan po sa area na yan, syempre po nananabi na po ako kasi makikita ko na po yung exit. Ayan na po, welcome to San Fernando exit. Habang paliko po ako niya, napa-exit na San Fernando, syempre excited na po kaming mga kapatid ko dun sa sinasabi nilang Pasalubong Center na pwedeng kainan na napakasarap ng pagkain. Ang kinain ko nga pala doon, toko at baboy with rice, tapos isang order na lumpiang sariwa na ubod. Napakalaki po ng serving sila, kaya doon sobrang busog ko po. Ayan po, after po namin maka-exit dyan, syempre may makikita po kayo dyan pagkanan nyo, welcome to Pampanga.
Ayan po yung sinasabi ko na welcome to Pampanga. Siyempre po, hinahanap ko na po dyan yung Nathaniel's Pasalubong Center na restaurant. At hindi ko inaakala, napakasarap pala ng pagkain doon. Siyempre, pag U-turn namin, hindi muna kami kumain sa Nathaniel. Nagdaan muna kami sa bilihan ng parol. At sabi ng mga ate ko, ni manager number 1, manager number 2 ay napakamura dito. Siyempre, hindi naman kami uuwi na hindi bibili si ate niyan. Bumili na rin si Ate Monet ng panlagay sa resort. At si manager number 2 bumili na rin ng pambahay niya. Siyempre, hindi ko na sasabihin ng presyo, sana all. Ayan na po yung aming pinuntahan sa San Fernando, Pampanga, Nathaniel's Restaurant. Pero pasalubong center din yan. Pero pagdating nyo sa loob ay napakagara ng bilihan. Ayan po, may nakasabay po ko. Ate, uy, uy, sana all. Pag lumingon ka, akin ka. Uy, bakit ka sumingit nakapink? Hindi ikaw yon. Ayan na po, pagpasok ko sa loob, syempre, hanap uli ng basket. Pero pumunta po muna kami sa orderan. Diyan nyo po ako makikita. Syempre, una ka nakita, manager number 2. Si manager number 1, naghahanap pa. Syempre, paikot-ikot yan, naghahanap ng basket. Pero pumunta muna kami sa loob sa restaurant para alamin at mag-order kami ng kakainin namin. At syempre, si JT sa akala nyo, sunod na sunod lang kasi SJ driver lang. Uy, uy, sana all, kakain sa Nathaniel San Fernando, Pampanga. Ayan po yung restaurant nila. Napakasarap po ng pagkain dyan. Sulit naman kahit medyo kamahalan. Pero sakto lang naman para sa amin tatlo. Isa-isang order lang ang ginawa namin. Ayan yung crew, ayan yung orderan. Pero andyan po yung mga lamesa. Syempre, naghanap po si manager number 1, manager number 2 ng aming paupuan. Sa totoo lang, sadyang napakahirap po mag-overvoice, pero kinakaya naman kahit pabulol-bulol. Siyempre, hindi naman upapayag ang bida na hindi makita. Bumalik po kami sa pasalubong center na bilihan dyan sa Nathaniel. Siyempre, ayan na. Si manager number 2, dyan ka lang susunod. Tapos sa counter, doon ka pipila sa